Ah, Kong Kaloy, ah, bilang pangwakas natin, eh, ah, granted na nga na ito, may ingay politika tayo, tapos may mga issue tayo pagdating sa inflation.
Ingay politika tayo, tapos may mga issue tayo,
Ano sa tingin mo kailangan gawin ng mga ordinaryong mamamayan going into the twenty twenty-five elections?
five elections.
Ah, crucial pa rin na hindi tayo bumoboto base sa artista kasi or nakaalyado sa isang ah, dating pangulo.
Uh, crucial pa rin na
Ah, kailangan na ba mag-mature talaga politically ng mga Pinoy? Kagaya ng, tignan nyo sa nangyari sa Amerika, nandun ako for five months, na obserbahan ko na ang mga tao doon talagang issue yung pinag-uusapan nila going into the polls.
tingnan nyo sa nangyari sa Amerika, nandun ako.
Yung mga dating Democrats bumoto ng Republicans, di ba? May mga flip eh. So, sa tingin mo, kailangan na rin bang issue-based na rin ang mga Pilipino sa pagboto?
Yan naman, yan naman talaga ang isang malaking hamon talaga sa atin, no? Dahil ang ating politika nga, <clears throat> uh, malaki ang problema ng sistema ng ating politika, no? Yung patronage systems, malala.
Mm.
Uh, so yan ang namamayani ngayon. Kaya kung sino yung may uh, pera, sino yung may impluwensya, yun ang nananalo. Kaya namamayagpag yung mga dinastiya, no? Uh, kita mo naman, kahit na yung uh, token nga na binigay ng Constitution doon sa marginalized sector, eh, kinopo na rin ng mga dinastiya ngayon, ng mga traditional politicos, no? Yung party list system na uh, kinabibilangan namin.
Mm.
So talagang pahirapan, no? But uh, wala tayong dapat gawin natin eh, no? Painstaking yan, no? Yung pagmumulat ng ating mga mamamayan, uh, dahil uh, kung uh, hahayaan natin by default, eh ito na talaga ang mamamayagpag na sistema, no? Walang pagbabago mangyari sa ating sa ating bayan. Kaya ano pa rin, no? Kailangan abutin natin. Malaki ang papel ng uh, media, malaki ang papel ng uh, akademya, malaki ang papel ng simbahan, no? Para mulatin ang ating mga mamamayan. Uh, kanina lang galing ako sa isang forum, uh, nagkwento sa akin yung isang obispo, sabi niya, uh, alam mo kong uh, nung isang uh, linggo, kumunti yung umattend ng misa. Bakit, Father? Kasi merong ano eh, meron daw uh, bigayan ng bigas doon sa barangay hall. So mas inuna na yung mga tao, yung uh, pagpunta doon, pagpila doon, kaysa pumunta rito sa simbahan. Uh, sabi, sabi ko na, siyempre, ano eh, inuna nila yung tiyan, no? Uh, kasi pag pupunta sila doon sa simbahan, eh baka iniisip nila, uh, masisave nga ba ako talaga kung andito ako sa simbahan? O <laughs> ito munang unahin kong sagutin itong uh, kalam ng tiyan ko. No? So, yun yung mga realidad. No? Uh, so, But again, sabi ko nga, eh kailangan gawin natin eh, mag, magmulat tayo, no? Uh, lalong-lalo na yung mga uh, mga uh, progresibong progresibong sektor, no, na gustong magkaroon ng tunay na pagbabago sa ating lipunan. So talagang kailangan gawin natin yan. Hindi tayo dapat by default natatalo dahil sumuko tayo. So that's the only way, I think, uh, Mel, no? Uh, especially this coming uh, twenty twenty-five election, napakalaking hamon yan dahil nakita mo naman, sa Senado, for example, the same people or the same family names ang tumatakbo. In the last thirty-six years, nananalo naman sila palagi. Pero bakit ganito pa rin ang, uh, ang um, itsura ng ating bansa? Walang uh, substantial na pagbabago. So probably, meron talagang mali dyan. Kaya kailangan talaga ang panahon na na uh, baka kailangan iba na naman. No? Pagbigyan natin ng pagkakataon yung iba na talagang dalang-dala, dala-dala nila yung uh, boses ng ating mga ordinaryong mamamayan. So again, balik yan doon sa matyagang uh, uh, pagkilos, pagmulat, pag-organisa at pag-mobilize ng ating mga mamamayan. Uh,